Yung himalang nakaligtas siya sa bullet na tumama sa kanyang upper right ear. Sabi ng iba, parang ilang centimeter lang yun, parang in a split of seconds kung pwedeng talagang patay na siya nun eh. Hello mga ka-faith, my name is Brother Adrian Milag and today, uh, mahalaga tong pag-uusapan natin at meron akong gustong ibahagi sa inyo. I'm sure, di ba, marami sa inyo ay aware sa nangyaring assassination attempt kay former President Donald Trump. And today, uh, meron akong i-share sa inyo na uh, very interesting information. Binerify ko tong information na to at naniniwala ako yung nangyaring assassination attempt kay former President Donald Trump ay naniniwala akong uh, miraculous yun, yung pangyayari na yun. Uh, supernatural yun nangyari doon, hindi yun yung parang Uh, coincidence or uh, siguro swerte lang si uh, Donald Trump or sasabi ng iba masamang damo yan kaya hindi pa natuluyan. Pero kung titignan natin, kung uh, observe natin or i-discern natin, ay naniniwala ako na merong uh, intervention ang Diyos at niligtas talaga si Donald Trump sa possible death nung mismong araw na yon. May nabasa akong isang article na kinoconnect siya sa Our Lady of Fatima. Para marami sa inyo sabihin, ako Adrian, fanatic ka naman masyado, di ba? Bakit mo kinoconnect yan kay Our Lady of Fatima? Pero tignan natin, di ba? Dapat maging open-minded din tayo. At itong mga isi-share ko sa inyo based sa nabasa kong article mismo sa isang legit Catholic site. Kasi July thirteen siya nangyari, mga ka-faith. At kung di nyo po alam ay ang July thirteen, marami sa inyo, di ba? Kung ikaw ay uh, may debosyon sa Our Lady of Fatima, which is yung nangyaring third apparition ni Mama Mary doon sa tatlong bata. Una sa lahat, itong assassination attempt kay President Donald Trump ay nakakalungkot. Bakit pa kailangan humantong sa ganitong pangyayari na kailangan mo pang pumatay or magpapatay, di ba, ng isang tao para lang i-retain ang iyong power or I mean, kung ano mang intensyon ng killer na to, politics war ba ito or ano mang intensyon. Pero itong mga pangyayari na to about politics ay nangyayari naman talaga na merong pinapatay kasi ayaw nilang manalo tong isang presidente na to. Ito ay nangyari sa Pennsylvania na yung tangkang pagpatay kay Donald Trump sa kanyang campaign rally noong mga panahon na yon. Yung himalang nakaligtas siya sa bullet na tumama sa kanyang upper right ear. Sabi ng iba, parang ilang centimeter lang yun, parang in a split of seconds kung pwedeng talagang patay na siya noon eh. Pero yung in a split of second, nagbago yung, yung parang direction ng bullet na hindi yun nag-straight sa kanyang ulo na pwedeng i-cause ng kanyang kamatayan. Pero dumaplis lang yun sa kanyang tenga. Nasabi ko nga kanina, itong July thirteen, hindi lang to basta araw. Diba? Noong July thirteen, nineteen seventeen, sa parehong araw ng assassination attempt ni Donald Trump, Ay dito pinakita ni Our Lady of Fatima sa tatlong batang pastol ang mga bisyon ng hell at nagbigay siya ng isang mahalagang mensahe tungkol sa hinaharap ng mundo. Kabilang dito yung kanyang message about Russia. Coincidence ba to na parehong ng araw naganap yung assassination ni, ni Donald Trump at itong nangyaring uh, vision doon sa tatlong bata? Itong apparition na to ng Our Lady of Fatima noong nineteen seventeen ay mahalagang bahagi ng ating pananampalataya. Si Mama Mary, di ba, nagbigay diin siya paulit-ulit sa kanyang message yung importansya ng pagdada- pagdarasal, penance, pagbabago ng buhay, which is conversion. At sinabi niya na ang dasal ang susi sa kapayapaan at kaligtasan ng mundo. Meron din akong gustong uh, i-share sa inyo mga ka-faith. Parang may connection tong dalawang to eh. Na tulad ni Pope Saint John Paul the Second noong nineteen eighty-one ay nakaligtas din siya sa isang assassination attempt noong May thirteen. At itong kanyang uh, pagkaligtas sa assassination attempt ay ini-, iniuugnay na niligtas si Pope John Paul ni Our Lady of Fatima. Kasi ito yung mismong feast day ng Our Lady of Fatima, which is parang, di ba, may connection, di ba, yung parehong pagkaligtas ni Donald Trump sa assas- assassination attempt. Ito pa ang very interesting mga ka-faith. May isa pang bahagi ang kwentong ito. Inauguration Day ni Trump ay binigyan siya ni Father Andrew Mahana, isang Maronite Catholic priest, ng statue ni Our Lady of Fatima at ng isang rosaryo. At gustong-gusto ito ni uh, Donald Trump, kaya hiniling niya na manatili ang statue ng Our Lady of Fatima sa White House. At ito pa nga yung sinabi ni Father Andrew Mahana, "When I met President Trump, I gave him the statue and a rosary. It was a gesture to bring the blessing of the Blessed Mother into the highest office of the United States." Hindi lang yon ang ginawa ni Father Andrew Mahana. At alam niyo ba, ito nakakagulat mga ka-faith, nagsagawa rin siya ng rite of exorcism sa mismong uh, White House para pagpapaalis ng mga anumang masasamang espiritu na, na, na meron doon sa White House. I'm sure marami doon na bendisyonan at na-cleanse talaga itong White House na to during yung presidency ni Donald Trump. Siguro maaari sinasabi nyo ngayon na, eh bakit mo naman kino-compare yung dalawang yan, di ba? Kay Saint Pope John Paul the Second eh kay Donald Trump.
Na si Donald Trump makasalanan, di ba? Ang daming ginawa kalokohan niyan, babaero, et cetera, et cetera. Ang daming binatong mga issue dyan. Samantala si uh, Pope Saint John Paul the Second ay very holy, pious, at saint. Di ba? Saint nga yan, santo nga yan. Pero kung titignan natin, lahat naman ng naging santo ay naging makasalanan, di ba? Meron din naman sila sinful past. Your past will, ne- will never define your future. All the saints, once upon a time, they become a sinner. Like si Saint Augustine, di ba? Naging adulterous nga yan, di ba? Si Saint Ignatius de Loyola. Marami pa akong pwedeng banggitin sa inyo mga pangalan na talaga naging makasalanan. But nung nagkaroon sila ng personal encounter with the Lord, gumalaw ng Diyos sa buhay nila, ay doon sila nagkaroon ng conversion and they become a saint. In fairness with President Donald Trump, nakita naman din natin yung kanyang transformation, yung nangyari sa kanya, especially nung pumasok na siya sa, sa politics at nung naging presidente na siya. Alam niyo mga ka-faith, yung nangyari assassination attempt kay Pope John Paul as kay Donald Trump, ano yung nagko-connect sa dalawang yun? Yung Our Lady of Fatima, which is yung May thirteenth, yung nangyari kay Pope John Paul, at nung recent yung kay Donald Trump, which is July thirteenth. At ito, very interesting ngayon, share ko yung kay Father Mahana na nagbigay sa kanya ng statue ng Our Lady of Fatima. I hope pagdasal nyo na mag-reply si Father Andrew Mahana at mag-guest natin, ma-interview natin siya dito sa ating program. Pero gusto ko i-share na sa inyo ito habang hindi pa siya sumasagot. At ito pa, very interesting na gusto ko i-share sa inyo, na alam niyo ba yung asawa ni Donald Trump, which is si MelaniaTrump, very interesting na nagdadasal siya ng rosaryo araw-araw. At alam naman natin ang HolyRosary ay isang makapangyarihang sandata laban kay Satanas. Every Hail Mary nga, di ba, takot na takot dyan si Satan. Talagang it's like a blow in his head. At ang HolyRosary ay napaka-powerful protection yan against evil. Katulad nga nung nangyaring pagkaligtas ni Donald Trump sa isang possible death, naniniwala ako na yung pagdarasal ng asawa niya ng rosaryo naging protection din sa possible na assassination attempt kay Donald Trump. At marami din ako nababasa sa comment section na ito daw na nangyari na assassination attempt kay Donald Trump ay ano daw yan, parang scripted. Di ba, gawa-gawa lang ng mga Republicans para kunin ang simpatya ng mga tao. Parang stage lang yan, di ba? Para hello, di ba? Hello. Yan ba isang prank at gagawa sila ng ganyan at para may mamatay na isang tao na nandun sa, sa rally, tinamaan sa ulo, di ba? Headshot, yung possible na bala na tatama kay Donald Trump ay dumapli sa tenga niya at tumama dun sa taong yun. So imagine po yung gagawa ka lang ng invent, pag-iimbento ay para sa buhay ng isang tao. Absurd yun eh, di ba? Parang ridiculous para sabihin yung ganun yun. Minsan kasi mga tao ngayon medyo hindi na nag-iisip dahil sa sobrang hate nila doon sa taong yun, parang lahat na ng dahilan at lahat na na pwede nilang ibintang is sasabihin nila. Pero ako naniniwala, in my personal opinion ay hindi yun gawa-gawa at talagang
Uh, legit na assassination attempt yun. Kaya mga ka-faith, nakita talaga ng buong mundo yung milagrong pagkaligtas ni Donald Trump sa assassination attempt ay dito pinakikita na talaga merong, merong Diyos. Diba? Na pinakikita dito yung protection ng, ng Diyos sa mga tao. Lahat tayo, God wants to protect us. Kaya importante na we pray the rosary every day with our, with our family. Kung ikaw ay Katoliko, talagang gagamitin mo yung mga sacramentals, yung, yung holy oil, uh, holy water, exorcise salt. You ask uh, God to protect you. Yung prayer ni Saint Michael, ito, dasalin mo yan araw-araw. Kung ikaw ay ama ng tahanan, i-bless mo yung pamilya mo araw-araw. You pray for protection and ask Jesus to cover them with, with the blood of Christ and protection ni Mama Mary at yung guardian angel mo. Alam niyo, isa din yan sa minsan nadidiscredit natin yung guardian angel natin na nandyan sila palagi. And they want to, to protect us, they want to, to protect you. Kaya hingin mo din palagi ang kanya, kanilang gabay, yung kanilang tulong. Na which is ako palagi kong hinihingi ang protection at guidance sa aking guardian angel. Importante na ipagdasal po natin ang possible na maging president ng Amerika. Kasi crucial ang, ang darating na election dyan sa Amerika. Kahit na sabihin mo hindi ka naman botante ng Amerika, lahat naman tayo, di ba, may connection sa isa't isa. Lalo na ang yung malaking bansa na na Amerika. Kung sino man mananalo ngayon ay yun ang nangyaring mga gulo or anumang problem ngayon dito sa, sa mundo ay magkakaroon ng malaking effect yan sa possible na mananalo presidente sa Amerika. Kaya mga ka-faith, let's pray. Manalo talaga yung tamang leader ay yung tamang presidente dyan sa Amerika. And dito rin sa Pilipinas, pray for our leader talaga. And our prayer is so powerful, okay? Sabi nga, if there are two or three gathered in my name, I am there in your midst. So imagine kung lahat tayo nagdarasal, especially we pray the rosary every day, merong magandang fruits yan para sa ating bansa. At mga ka-faith, kung sa tingin mo na bless ka dito sa vlog na to, meron pala akong naging interview kay Father Chad Ripperger, isang renowned exorcist uh, sa Amerika. At pwede mo yan panoorin. Ilalagay ko dito yung link sa taas or sa baba ng video na to. God bless.
Hello mga ka-faith, if you want to support the ministry of Sis Carmela, uh, para bilhin po ang kanyang gawang beeswax candle. And kung di ka familiar dito sa bees-, beeswax candle, ito po ay sinabi ng ating mga Catholic saint regarding sa three days of darkness na ito lang daw yung uh, kind of candle na sisindi pag three days of darkness na. <laughs> Pero ito ay isang private revelation, okay? Hindi po tayo fino-force na maniwala dito. Pero kung ikaw ay interested ng ating mga merchandise item,